Sa mundo ng relihiyon, may ilan sa ating mga kapwa-tao na nagtatagumpay hindi lamang sa aspeto ng espiritual na paglilingkod kundi pati na rin sa larangan ng yaman at impluwensya. Narito ang ilan sa mga kilalang pastor at relihiyosong lider na maaaring ituring bilang pinakamayayamang pastor sa buong mundo. Una, David Oyedepo, Nigeria. Si David Oyedepo ay isang prominenteng pastor at tagapagtatag ng Living Faith Church Worldwide, o mas kilala bilang Winners Chapel. Ang kanyang pangangaral ay nagsisilbing inspirasyon sa maraming tao sa Nigeria at sa buong mundo. Bagamat may mga charity works at edukasyonal na programa ang kanyang simbahan, mayroon ding mga katanungan hinggil sa malalaking yaman at ari-arian na pagmamay-ari niya. Pangalawa, Kenneth Copeland, Estados Unidos. Si Kenneth Copeland ay isa sa mga tanyag na televangelist sa Estados Unidos, na kilala sa kanyang mga mensahe tungkol sa Prosperity Gospel. Bagamat marami ang napapaligiran ng yaman at ari-arian, may mga katanungan din hinggil sa kanyang lifestyle ng luho at ang di-formal na pagtanggap niya ng donations mula sa kanyang mga tagasunod. Pangatlo, Benny Hinn, Estados Unidos. Si Benny Hinn ay kilala sa kanyang mga healing crusades at telecast sa buong mundo. Bagamat may mga taon na rin siyang nagseserbisyo sa publiko, may mga isyu hinggil sa transparensya ng paggastos ng kanyang ministeryo at ang patuloy na pagpapakalat ng Prosperity Gospel. Pang-apat, Creflo Dollar, Estados Unidos. Ang pangangaral ni Creflo Dollar ay nagtatampok din ng Prosperity Gospel, na nagbibigay diin sa pangako ng yaman at tagumpay sa buhay. Bagamat may mga programa siya para sa komunidad at outreach, mayroon ding mga katanungan hinggil sa paggamit ng kanyang yaman para sa personal na kapakanan. Panglima, Joseph Prince, Singapore. Si Joseph Prince ay isa sa mga pinakatanyag na preacher ng Grace Gospel, o biyayang mula sa Diyos. Ang kanyang mga aral ay nagpapalaganap sa buong mundo at nagbibigay inspirasyon sa maraming tao. Gayunpaman, may mga tanong hinggil sa kanyang personal na yaman at ang impluwensya nito sa kanyang ministeryo. Pang-anim, E. A. Adeboye, Nigeria. Si E. A. Adeboye ay kilala bilang leader ng Redeemed Christian Church of God, RCCG, sa Nigeria, isa sa mga pinakamalaking denominasyon sa mundo. Bagamat may mga programa at serbisyo sa komunidad, may mga tanong hinggil sa impluwensya ng RCCG sa politika at lipunan ng Nigeria. Panghuli, Joel Osteen, Estados Unidos. Si Joel Osteen ay pastor ng Lakewood Church sa Houston, Texas, na isang kilalang simbahan sa Estados Unidos. Ang kanyang mga mensahe ay nagbibigay ng inspirasyon sa marami, ngunit mayroon ding mga tanong hinggil sa pagtanggap ng malalaking sweldo mula sa simbahan at ang pagiging corporate ng kanyang ministeryo.
Habang may mga layunin at programa ang bawat isa sa kanila na naglalayong magbigay ng espiritual na gabay at tulong sa kanilang mga sumusunod, hindi rin maitatanggi na may mga katanungan at kontrobersya hinggil sa kanilang yaman, pamumuhay, at kung paano nila ito ginagamit. Mahalaga na maging mapanuri tayo sa ating pagtingin sa mga relihiyosong lider, at siguruhin ang kanilang mga gawain ay tunay na naglalayong magdala ng kabutihan at pag-unlad hindi lamang sa kanilang sarili kundi pati na rin sa kanilang mga komunidad at lipunan. At kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell, para ma-update ka sa mga susunod pa nating mga kwentong Biblia. Diyos ang maluwalhati. Salamat!